Welcome or welcome back sa aking channel. I'm Jelly Ann from Jelly Ann Tutorial. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please don't forget to subscribe. Click mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod ko pang i-upload. Ang topic natin ngayon ay paano ba gumawa ng YouTube channel ngayong 2025. Kung interesado ka, tapusin mo ang video na to hanggang dulo dahil ituturo ko sa'yo step by step. Let's go! Sa una nga, pupunta muna tayo sa ating Gmail kasi Gmail muna ang ating gagawin. Search mo dito sa iyong cellphone yung Gmail. Ayan yung Gmail. Itap natin itong logo. And then dito sa baba, pindutin mo yung add another account. Tapos dito, pipiliin mo yung Google. Ito siya. So, itap lang natin yan. Tapos, wait lang natin. Pag okay na, pindutin nyo itong create. Create account. Tapos, piliin yung for personal use. Tapos dito, ilalagay mo yung pangalan na gusto mo sa iyong Gmail. Hindi pa ito yung mismong ano mo, pangalan sa YouTube. Ito pa lang yung Gmail natin. Tapos, pag nailagay nyo na yung gusto nyong pangalan, for example, ayan yung aking YouTube channel. Example lang naman yan. Tapos, pindutin natin yung next. Tapos, dito ma ay ilalagay nyo yung birthday kung kailan kayo pinanganak. So, ilagay lang natin. Tapos dito, pipiliin mo naman yung gender mo. Ayan, kung babae o lalaki ka ba. Tapos, pindutin natin itong next. At pag napindot natin yung next, maglo-loading yan. Wait lang natin. So, ito na yung kasunod. Dito maglalagay tayo ng ating username. Nag-try ako ng YouTube channel, 123, pero hindi tinanggap. Kaya, papalitan natin ng ganito, tutorial vlogs. Example lang to ha.
Kayo pa din ang magde-decide kung anong gusto niyo ang username sa inyong account. At dito nga, taken na daw ito. Kaya ito daw yung available, itong kulay blue, sabi niya. So ito na lang i-try natin kasi mag-isip pa tayo ng iba. Kasi example lang naman. Ayan. Pindutin lang natin yan at ito na nga ang nakalagay. Tutorial Vlogs 220. Then pindutin natin yung next. And then wait lang natin para lumabas yung password. Dito kayo na mag-iisip ng password nyo at huwag niyong kakalimutan yung password na ilalagay nyo, ha? Kasi kailangan natin yan. Tapos, ipindutin lang natin ng next. Pag napindot nyo yung next, pindutin nyo yung save. Tapos, pindutin nyo ulit yung next. And then, scroll up lang natin. Kayo nang bahala kung gusto niyo yung basahin. Pero, dito sa baba, kailangan natin itong pindutin. I agree. So, yeah, kailangan natin siya pindutin na kung kulay blue sa baba, I agree. Tapos itong mga ang lalabas, automatic magbabak yan. Pag ganun, okay na, punta na kayo sa YouTube. At dito nga, pindutin natin itong U, itong nasa baba, U. Ayan, tapos dito, switch account. Kung halimbawa may nakalagin na kayo ditong Gmail, i-switch account nyo, pindutin nyo itong Gmail. Switch account, tapos kalabas yung Gmail. Tapos diyan, sa pinakang ilalim, nandiyan dyan yung ginawa nating Gmail kanina. At itatap nga lang natin yan para gana na ang lalabas. So yan na po yung bago nyong account. Pindutin natin itong U, tapos tap lang natin itong nasa taas, yung pangalan, para lumabas ito. Tapos dito nga ay maglalagay na tayo ng picture sa ating YouTube. Click lang natin tong camera. Tapos, pindutin natin tong gallery. Ayan. Tapos, pumili na lang kayo ng picture na gusto nyong i-profile sa inyong YouTube channel. Pasensya na kayo sa mga maingay sa kapaligiran. Talaga hindi maiwasan ng mga aso at pusa na kung anuman ay nakikisabay sa voice record natin. Pag okay na, pindutin nyo lang to nga sa baba. At dito nga nakalagay yung name. Pindutin nyo itong lapis para ma-edit nyo yan. Tapos dito ay ito na yung magiging pangalan ng YouTube channel nyo. Kaya kayo na mag-iisip kung anong gusto nyong pangalan sa inyong YouTube channel.
At itong pinapakita ko dito ay example lamang, hindi nyo pwedeng, kung gusto nyo tularan, kayo nang bahala. Pero example ko yan. Mas maganda kung unique yung iyong pangalan sa YouTube channel para mas mabilis kayo ma-search. And then, pag okay na, save mo lang. Tapos dito naman, same lang din, pindutin natin yung lapis, tapos edit lang natin at ilagay natin ang gusto nating ilagay dyan. So ito yung example ko, Lenny Vlogs 1, 2, 3. Ayan, for example lang yan. Ayan o. Tapos, save natin yung nasa taas. Pag ganan, okay na siya. Pindutin na natin tong create account para makapag-create na tayo ng ating YouTube. Dito sa plus sign, eh, pwede na kayo mag-upload ng short video. Ayan. Pwede naman yung mahabang video. Dito yun. So, ayan. Pwede na kayo mag-start dito sa mundo ng YouTube channel. Ganun lang gumawa ng YouTube channel. Sobrang dali lang. So, dito sa YouTube channel, marami na kumikita. At kung gusto mo, ay huwag ka na magpahuli pa. Kung meron ka namang talento sa pag-edit ng mga videos, i-upload mo na yun dito sa YouTube channel at baka dito na ang iyong swerte. So yun lamang ang tamang paggawa ng YouTube channel. At good luck na pala sa iyo, sa iyong YouTube channel, kung mag-start ka na. At yun lamang nga ang aking tutorial for today. At kung nakatulong naman sa iyo ang video ko na to, huwag mo naman akong kalimutan. Bigyan mo ako dyan ng isang like. And please don't forget to subscribe ng aking YouTube channel. So yun lang. Thank you for watching.